Of course, bukod po kasi sa Occidental Mindoro, may mga regions na heavily affected din po, no, ng sobrang init ng panahon dulot ng El Niño. Kasama na diyan yung Cagayan, yung bahagi ng Visayas, Mimaropa. How are we ika nga po spreading yung financial assistance doon sa mga regions na yon?
Opo. Actually, next week po, meron po kaming inaasahan na i-re-release uli na pondo. Ito po ay mahigit 21 million para po sa 875 borrowers naman po. Dito po sa iba pa pong probinsya na nasasakupan po ng Mimaropa. And then at the same time, para naman po doon sa outside of Mimaropa, like yung nasabi nyo, Cagayan, maging sa Iloilo, Region 6, meron naman pong nakaabang na pondo para po sa kanila. Hinihintay lang po namin yung listahan po ng manggagaling po sa LGU para po more or less ma-estimate po namin kung magkano po yung ida-download na pondo dito po sa ating mga partner lending conduit doon po sa mga areas pa outside of Mimaropa.